Kalimutan niyo ang buong mansyon! Patayin niyo lahat!
Narito ang dapat nating abangan sa FPJ's Batang Quiapo. Lamang na ang boto ni Tanggol sa pagtakbo bilang alkalde ng Maynila laban kay Miguelito Guerrero. Labis ang tuwa ng mga taga San Dimas na buong pusong sumusuporta sa kanya. Maging si Mando ay hindi maitago ang galak dahil ang kanyang inaanak ay malapit ng maging mayor. Ngunit sa kabilang banda naman, nananatiling malamig at nakasimangot si Rigor habang pinagmamasdan ang resulta ng halalan. Subalit tila hindi magiging madali ang lahat dahil sa desperasyon, iniutos ni Roberto ang pag-ambush sa convoy nila Tanggol. Dahil dito, nagbabadya ng madugong laban ang dapat sana'y mapayapang pag-upo ni Tanggol bilang bagong mayor ng Maynila. Samantala, hindi umatras si Tanggol laban sa mga tauhan ni Angkong Lucio na siyang inatasan ni Roberto upang tambangan sila. Isa-isa niyang pinatumba ang mga humaharang sa kanyang daan. Ngunit nang sinubukan niyang tumakas, napunta sila sa isang tulay kung saan naghihintay roon ang mas marami pang tauhan ni Lucio. Pinaulanan nila ito ng bala at sa kabila ng kanyang tapang, napahinto si Tanggol nang makitang wala ng bala ang kanyang baril. Wala na siyang nagawa kundi ang itodo ang kanyang sasakyan. Ibangga ito sa mga kalaban at magdulot ng isang malakas na pagsabog. Sa lakas ng impact, tumilapon ang kanyang sasakyan at bumulusok sa ilog sa ilalim ng tulay. Ano kayang mangyayari dito kay Tanggol? Maliligtas kaya siya? O ito na ang katapusan ng kanyang laban? Samantala, pagdating nila Marites sa mansion, agad niyang ibinalita kay Ramon na tinambangan sila ng mga tauhan ng mga Guerrero. Sa galit at determinasyon, mabilis na nakapagdesisyon si Ramon na lusubin ang tahanan ng mga Guerrero bilang ganti na rin para kay Tanggol. Agad naman silang kumilos at pagdating nila sa gate ng mansion, walang pag-aalinlangan itong binomba ni Ramon, dahilan upang agad sila makapasok. Nagulat at nag-alala si Roberto sa biglaang pag-atake. Matindi ang sagupaan. Isa-isang pinatumba ng mga tauhan ni Ramon ang mga bantay ni Roberto. Sa kasagsagan ng palitan ng putok, tinamaan naman si Miguelito, bagay na ikinabigla ng kanyang mga kasamahan. Samantala, napaatras naman si Roberto sa lakas ng puwersa ng mga Montenegro at dali-daling pumasok sa loob ng kanyang bahay. Ngunit nang haharapin na siya ni Ramon, maswerte niyang napigilan ang matinding pag-atake. Habang nakikipaglaban si Tanggol para sa kanyang buhay, unti-unti namang lumalakas ang galit at paghihiganti ng mga Montenegro laban sa mga Guerrero. Ngunit sa gitna ng putukan, pagtataksil at pagbagsak ng mga kapangyarihan, sino kaya ang tunay na magwawagi? Maililigtas ba si Tanggol mula sa kapahamakan o tuluyan na bang guguho ang pangarap niyang maging bagong mukha ng Maynila? Lahat ng ito dapat nating abangan sa susunod na kabanata ng FPJ's Batang Quiapo. Mag-subscribe lang sa Teleseries PH.